Hello guys! For today's video nga pala, ako po ay dumaan ng simbahan bago kami dumiretso sa school. Dahil nga araw ko ngayon, kaarawan ni Kahalakhak nyo, minabuti ko munang dumaan sa simbahan ng Baclaran para mag-pray. Ayan, naglalakad ako dyan. Ang videographer ko nga pala dyan ay ang aking anak na babae na si Marshall. Ayan, sisimba muna tayo. Nakikita nyo naman ang simbahan ng Baclaran. Madaling araw nga pala yan mga kahalakhak. At syempre, kukonti pa lang ang tao kasi nagsisimula po ang mass dyan ng five P M. So dahil wala pang five, ay five P M, five A M. Dahil wala pang ang five A M, kaya kukonti pa lang yung mga tao, unti-unti pa lang nagdadatingan. Dahil Wednesday, tamang-tama naman yung aking birthday ay natapat sa Wednesday. At yan yung araw ng Baclaran Day. At dito rin po yung Novena Day. Kaya, ayan, tuwang-tuwa nga po ako kasi tamang-tama lang na araw ni Mama Mary ngayon. At eto na po, bago nga po pala ako pumunta doon sa mismong simbahan ay dadaan ako dito sa, ah, dasalan, yung nagtitirik ng kandila. At pag-pray mo na lahat ng gusto mong ipag-pray dyan at lahat ng mga wish mo na gusto mong sabihin kay Mama Mary. Tatlo nga palang kandila ang inilagay ko dyan. Sa bawat kandilang nilalagay ko ay meron ako dyan binubulong. Yung isa dyan ay para sa aking pamilya, ang pangalawa ay para sa career, at ang pangatlo ay para sa aking kapwa. So, ayan po yun. Hindi nga po pala ako masyadong, ah, nagtagal. Sandali lang po ako dito kasi nga po yung aking anak ay papasok pa din sa school. So, ang oras niya po kasi ay six A M. So, kailangan na namin na makarating sa school namin. Tapos, ihahatid ko pa siya sa kanyang sasakyan papunta sa kanyang school. Kaya, hindi po ganun kahaba ang pagpe-pray ko dyan. Actually, gusto ko po sana talaga umattend ng mass. Kaya lang, hindi na po kakayanin dahil ang oras ko rin po sa school ay six thirty at, ah, kailangan makarating din ako doon ng six. So, ayan. Taimtim tayong nananalangin para sa ating mga taong mahal sa buhay, sa ating kapwa, sa ating trabaho, sa ating Siyempre kasama dyan ang buong bansa. Ganun po talaga ako. Mga kalakhak, kapag ako ay nagpray talaga isinasama ko lahat. Hindi lang pansarili. Kasi yun naman yung mission ni Mama Mary na dapat hindi tayo makasarili. Sa ating pa, sa ating pagpipray dapat lahat ay kasama. Hindi lang para sa sarili mo, kundi para sa iba. Ayan nga po si Mama Mary. Diyan po ay pagkatapos kong magdasal sa harap ng tatlong kandilang aking itinirik, ay lalapit pa ako kay Mama Mary para katukin siya dyan upang magkaroon ng katuparan ang aking mga hiling sa kanya at dasal. Ayan. Ayan. Thank you so much po sa pagbibigay ng panibagong buhay. At dumaan nga po pala ako kay Nino. Ganon din. Ito si Nino, kaya naman po dumadaan dito para naman sa aking mga anak. Pinagpipray ko na bantayan niya ang aking mga anak at ang ating buong mundo kasi hawak niya yung, yung mundo natin na sana gabayan niya, magkaroon na ng kapayapaan. Ayan. Makikita niyo marami kami dyan na nakahawak kay Nino. So, kanya-kanya naman po tayo ng paniniwala. At ito naman po, pagkatapos nga po nun ay nag-pray ulit ako dito. Ayan, sa mismong harap ng altar. Ayan. Ayan, syempre tahimik po tayo dyan. At umalis na nga po kami para makabalik na rin sa school. Makapasok na sa school ang aking anak at ako na rin po. Ayan, palabas na po kami dito. Makikita nyo. Lalabas na kami ng gate. Pagkatapos po niyan ay sasakay na kami sa e-bike para makarating sa aming trabaho at school ng aking anak. Ayan, nagko-commute lang po kasi kami. Wala kaming service. Kaya kailangan namin na um, habulin ang oras. Kaya ayan, ang ganda diba mo guys ng ating simbahan dyan sa Baclaran. Sa mga hindi pa nakarating, ayan po ang simbahan ng Baclaran. Ito po ay exit na po. Palabas na po ako. Ayan. Kaya mapapansin nyo, napakadilim pa po talaga ng paligid dahil sobrang aga po namin nakarating dyan. Uh, four A M pasado lang po kami dyan dumating. Kaya mas makikita nyo talaga na lumiliwanag pa rin yung mga ilaw sa paligid. Nakikita pa rin natin dahil madilim pa. Ayan, ganyan kami kaaga lumuluwas ng Pasay para sa aming trabaho at hindi kami malilate kasi kapag tanghali na ay siguradong hindi na kami makakarating sa tamang oras. Kaya ayan na, lalabas na po kami. Ayan.
Saan ang mga e-bike?
Ayan na nga po, lalabas na tayo. Ayan na po ang labas ng Baclaran Simbahan. Pumili pa nga po pala ako dyan ng suman bago kami sumakay ng e-bike. So ayan na, di ba? Ang dilim-dilim pa rin guys sa paligid.
Ha?
Kaya naghahanap na kami dyan ng e-bike na masasakyan namin ng aking anak. Ayan. Sobrang dilim pa, di ba? Ayan yung suman.
Bili ako para may barya kasi baka hindi tayo baryahan.
Nakakita ko ng suman. Kasi po dyan sa paligid ng Baclaran Simbahan ay tuwing Baclaran Day, meron dyang mga pumupunta.